Yan, may paru-paro na pumasok sa loob ng bahay, mga Kanonoy's T V. Kulay brown, ano ibig sabihin yan? Paki-comment sa comment section kung anong ibig sabihin niya, mga Kanonoy's T V.
Oh my God.
Oh no!
Ayan o. Hmm. Lumipad siya paikot-ikot dito sa loob ng bahay namin. Yan. Sana may magandang pangitain po ito. Yan. Ayan o. Ayan. Galawin natin. Hmm. O, pumatong sa akin. Ayan o. Thank you, Lord. Yan. Ayan o, mga Kanonoy's T V o. Ano kayang ibig sabihin nito, mga Kanonoy's T V? Yan. Sana swerte. Kaya may ibig sabihin. Yan o. Ano, mga Kanonoy's T V o. Yan. Sana gabayan mo kami sa aking social media. Ah? Bigyan mo ako ng maraming. Yan. Ayun o. Oh. Paro-paro pumatong sa akin, mga Kanonoy's T V. Ano kayang ibig sabihin nito, Lord? Sana gabayan mo kami, Panginoon. Ayan o, Miki. Miki, tingnan mo yung paru-paro pumatong sa akin, oh.
Pa. Pa.
Oh. Ah.
Kulay ano? Brown?
Brown. Anong ibig sabihin niya, anak?
Hindi ko po alam.
Oh, oh. Ayan, mga Kanonoy's T V, oh. Kulay brown, oh.
Swerte yan. Si Lola yan.
Sana. Ha?
Si Lola.
Sinong lula? Lola, nanay namin o nanay ni... Ayan, oh, kulay brown, oh.
Tingin.
Oh. Oh. Kulay brown. Yan. Sana lucky to. Good lucky. Ayan. Ay, hindi talaga mga Kanonoy's T V umalis, oh. Oh, nandito sa akin. Oh, lipat ka na dito sa kwarto ka na. Oh, ipasok na kita dito sa kwarto. Para diyan ka na. Oh. Uyip, mm, lumipad na mga Kanonoy's T V.
有人。
Ayan na siya, oh. Yan. So, dyan lang siya.
Wow.
Yan.
Wow.
Yan ang mga Kanonoy's T V, oh. Oh. Nandyan siya sa puwit ng electric fan. Sana swerte. Yan. Ayan, oh. Yan.
Paru-paro. Nag-ikot-ikot siya dito kanina sa loob ng pamamahay, lumabas and then bumalik uli siya. Ngayon nandito pumatong sa aking kamay. Yan, sana swerte. O kaya nagkataon lang na pumasok siya dito. Yan. Ayan, hindi talaga umalis oh. So hayaan ko na lang siya. Para dyan sa ano. Yan. So yan. Hanggang dito na lang ang aking video mga Kanonoys T V. Bye-bye!